Tanghali sa inyong lahat. Kasama ko si Francis, namili kami ng anong pagkain. Pauwi na kami guys, no? Tag ano kami. Namili kami ng faham or barbecue. Yan si Francis, sobrang init guys dito talaga. Grabe. So papauwi na kami kasi kakain doon pagdating sa site. Ano? Ang aking nabili. Kay Francis yan din, bit-bit niya. Kasi kami na lang dalawang Pilipino dito guys. Ito yung kasama ko si Francis, electrician. Ang iba is naglipat na sa Riyadh. Ang iba is mag-exit na. Nandoon po sila sa Riyadh. So kami lang dalawa dito ang natira. Malapit na rin kami uuwi din kung anong resulta. Init. Binibilisan lang namin kasi gutom na rin. Mag alas ano na, alas 11:30. Alas 11:20 na mahigit. So pagdating doon is kain kaagad para makapahinga. Malayo-layo din kasi yung binilhan namin, mga siguro mga 10 minutes siguro ang lakad namin ni Francis kung bilis lang, kung mabilis lang ang paglakad, mga 10 minutes or 15 minutes. Kasi umalis kami doon yata alas 11 eh. O mga 10 minutes mahigit. So bilisan lang namin guys kasi ano, tanghaling tapat na. Gutom na. Nagutom rin ako. Pumunta rin ako doon kanina, Fran, sa ano eh, sandwich.
Saan?
Kumain ako doon sa umaga.
Saan?
Sa umaga pumunta ako doon.
Ito, no?
May mga bahay kasi dito guys, ang dami, ang malalaking bahay dito kaso ano lang, walang mga taong iba. Bilis rin kami paglakad kasi baka uminit ditong merinda na binili namin ng soft drinks, hindi rin mainom. So yan lang. Mahirap maglakad guys na napakalayo. Kakapagod. Kasi masarap kasi doon ang kabsa nila. Yung yellow rice, may white rice, mamili ka lang. Kaso lang mali ang pagkaintindi ng Yemeni. Dapat ang bilhin namin is yung murahin lang, tag 13 riyal. 13 riyal ang nabili namin, ang binigay sa amin is barbecue. Dapat is ano lang sa amin, yung parang Lechon manok, parang ganun. Hindi po barbecue ang in-order namin. Nagkamali po ang Yemeni sa pagbigay sa amin. Kaya ganun. Ito palang dinaanan namin guys, mga housing yan dito, no? Mga bahay. Mga bahay yan dito ang dinaanan namin. Nag-shortcut na lang kami kasi pag doon kami dumaan sa kalsada, napakalayo na doon sobra. So, bilisan lang namin guys kasi malayo pa yung ano namin, lakaran. Medyo malayo-layo pa. Si Francis nasa malayo yan, oh. So, tingnan nyo guys ang view, napakaganda. Yan po ang buong bundok, oh. Yan, bundok. So, yun naman ang working site namin, yung may building na kulay white ang paint. So, dito na lang guys, nagtatapos ang ating vlog. Sana suportahan nyo ako lagi. And i-follow nyo ako, no? Marlon Garcia. Salamat at magandang buhay. God bless us all. Have a nice day to one and all. To one and all.